Nangabakbak yung ano nila, buhos eh.
Kung tutuusin, dapat po aayusin nila to. Kasi talagang bumabaw.
Inipot nila yung sapa eh.
Nung, nung bagyo sir, umapaw talaga ang tubig dito.
Umabaw talaga dito sa.
Naku, yari na naman to. Isa na namang flood control project ang ipapagiba daw dito yan sa Quezon City. So kamakailan lang napunta natin sa Santo Domingo, yung pumping station na dapat matapos sa May twenty-nine, two thousand twenty-five pero na-delay, unfinished. At nung pinunta natin, uh, gumagalaw na yung project. So ngayon dito naman sa Commonwealth ng Quezon City, merong nag-viral na flood control project. Nung una, nung hindi pa ginawa itong retaining wall, itong pagpapataas ng daanan ng tubig, hindi pa daw malala yung tubig. Pero ang nangyari dito after tinaasan, nilagyan ng retaining wall, tinaasan din itong daanan ng tubig, naging lumala daw yung daanan ng tubig hanggang sa binaha sila. So ayon sa mga residente dito, parang baliktad yung nangyari. Noong una, tuwang-tuwa sila dahil kinonstruct itong project, pero nung kasagsagan ng bagyo, nagulat na lang sila na nung bagyong Ondoy daw, hindi daw ganun yung kalala yung baha nila, pero ngayon lang nila naranasan after nitong project.
So ngayon kabayan, ang pupunta natin, ito naman yung flood control project area natin dito sa Riverside Drive Extension. Ito, pasok na tayo dito. Local ng Riverside. Sinisi ng mga taga-residente dito yung baha. Ito magawa nitong project dito, uh, mas lumala daw yung baha. Dati doon ang bagyong Ondoy, hindi sila inabutan ng uh, baha doon. Ngayon, nung nagawa na yung project tulad ng retaining wall, yung pagpapataas, mas lumala daw. Anong purpose nung ginawang project doon? Eh, mas uh, tumindi yung lala nila. Malapit sa daanan ng tubig. I think ito yata yung pinakapalengke nila. So, nandito tayo sa may uh, Quezon City naman. Pinapuntahan natin yung una dun sa may uh, Santo Domingo. Talaga naman kita nyo, di ba? Biglang gumalaw. After nung pagkagawa nila, nung nagawa kasi yung project, hindi nagamit, di ba? Natenga pa. Mayor uh, Joy Belmonte itong balita na to eh. Nagawa na kasi yung project, di ba? Dito yun, no? So, pakana na tayo. Medyo mababaw kasi ang kon dito. Elevation. Ito na yung area na binaha. Parang uh, kwanto, dagat. So, ito na yun, no? Ito yung retaining wall na tinaasan. Yan, interview tayo ng mga taga-residente dito. Ah.
Ito, oh. Ito, parang dagat to dati. Ayan, so nandito na tayo sa Barangay Commonwealth Riverside uh, Extension. Nung huling bagyo ha, ano po nangyari?
Dito, ito sir, mala- mataas ang tubig. Sa liit ng ano namin, yung sapa. Dati kasi hindi pa ano, hindi pa umaapaw to. Umaapaw to nung hindi pa inano yung riprap.
Ano nangyari sa riprap dito, sir?
Ito yung dati dapat.
Hindi po giniba, sir, eh.
Hindi na giniba eh. Iba, kumbaga dinikit na lang. Oo.
Dapat ang usapan doon, gigibain yung dating bahay. Yung katulad niyan po, oh.
Gigibain yung ga yung Oo.
Yung ganyan.
Ito ito, sir, oh, yan oh. Yung dapat yung gigibain nila. Ang problema hindi nila giniba.
Tapos po dito,
Tapos dito, tinaasan daw nila to?
hindi po, ah, ah, dapat po yung bahay na yan matatanggal.
Tinaasan nila sir, ang problema. Oo.
Ayaw pumayag ng may-ari. So, ganyan yung ginawa nila. Kaya pag bumabaha po, ah, na, yung dito maliit, doon maluwag.
Pumapasok sa loob ng bahay.
Kaya dito mataas, doon mababaw ang nangyayari.
Hmm.
Tapos yung, bali, hindi naman to ilog eh, kundi dating kanal, lumapad na lang ng lumapad. Nagsasalubong sila. So, naharang, kaya dito, tumataas.
Nagsasalubong yung tubig, dumadaan.
Oo, oo, opo.
Oo, dito sa kabila sir, saka yung ano.
So itong nilagay nila to, retaining wall to?
Opo, retaining wall.
Ito, na retailing wall nito to.
Pero hindi nila sinunod yung unang sabi nila na gigibain mo na yung dating riprap.
Gigibain dapat dito sir, oh.
Ah, so ang, ang, ang unang gagawin nito, gigibain mo na tong riprap.
Gibain yung dating ano, yung mga ganyan sir, oh, sa gilid oh.
Oo. Kasi dapat daw po
Oh.
Oh, ni-riprap, gigibain.
yan, six, six meters.
Gigibain.
Oo.
Tapos,
six meters dapat. Eh, naging four point five na lang yan eh.
four point five.
Mm.
Oo, bumaba talaga.
At saka itong tulay, wala daw sa sukat to eh.
Wala sa sukat. So yung tubig hanggang dito.
Oh, hanggang dito yung tubig niyan, hanggang dito.
Ay, nung last na baha po.
Oh, malalim.
Buwang o chan?
Hanggang doon.
Hanggang dito.
Umabot po hanggang dito.
Hanggang dito nga yung baywang dito.
Mm-mm.
Hmm.
Yan.
Hanggang dito, pati kabila, kaya wala kaming madaanan dito pagka
Dati kasi sir, yung undoy nung araw, hindi talaga umaapaw dito yung tubig eh.
Oh, yung
Hanggang, eh, hindi pa nagawa yung ano niyan.
Ano lang, dito hanggang dito.
O yan, yun.
Kasi po, ang, ang paliwanag nila, tatlong ano ang sinuso rito.
Hanggang doon sa dulo yan sir, wala pang ano yan.
tatlong creek daw.
concrete.
Tatlo po, oo.
Kasi mula ginawa yung retaining wall, lumala yung baha dito.
Lumala na yung ano, lumama, mabilis ang ano, taas ng tubig.
Puntahan doon banda kay Dolores. Yung patikit.
Oo.
Yung flood.
Hanggang bewang din dito.
Oo. Hanggang baywang. Yan.
Ganun din, nakikipot yung sapa.
Ayun, may barko, may barko.
Inipot nila yung sapa eh.
Bali, tinaasan lang nila. Akala namin okay na.
Ginawa, tinaasan,
Oo.
Taasan, ano lang po.
Tapos binuhusan nila, tapos wala din. Ito nang nangyari, ayan, oh, uka-uka.
tinaasan tong wall, tapos nagbuhos dito
Wall. Oo, oh, binuhusan niya yung flooring.
para tumaas yung flooring.
Oh, para hindi daw yung mga yung mga ano, yung mga basura diretso na daw.
Uh, itong nung bagyo sir, umapaw talaga ang tubig dito.
Umabaw talaga dito sa hanggang diyan oh,
Baha yan.
Hanggang dito yung tubig nung nakaraan.
pasok yan.
Grabe pala, parang dagat.
Oo, yan oh. Hanggang ano diyan.
Paikot nga yan hanggang dyan.
Hanggang doon sa ano yan oh, yung ano box ng motor diyan, ang taas yan.
Ah. So ibig sabihin sir, dati sir, nung wala pa tong retaining wall at saka yung pagpapataas ito,
Oo. Walang ano yan sir, walang baha nangyari dito.
walang baha nangyari.
Baga malapad yung ano, ano dito.
Itsura nito dati, dati sir.
Yan lang, mababa lang.
Tapos yung sa baba niya malalim pa kasi hindi pa tinaasan.
Malalim pa kasi hindi ano, ito tinan mo, yung binuhos nila.
Po. Kasi anong nangyari, nilag-, nilagyan po nila ng ano eh, ng, kaya bumaba.
Binuhusan nila.
Tumaas yung flooring.
Oo.
Opo, ganun.
Ah.
Kasi pinantay nila.
Anong tinang anong kanang binuhos sila? Mga buhangin o mga ba-
Hindi, semento
Semento talaga.
semento talaga?
talaga. Ah, kaya nga.
Semento pala to.
Kaya ang problema dito, sir, naka, kung mabaklas yung ano diyan, flooring, nakapatong lang yan. Sana para may yung pagbuhos nila nakalubog.
Sana. Kasi bumabaw eh.
Hmm.
Bumabaw siya.
Nakalubog dapat yung ano.
Kailan po nagawa tong project dito?
Last year lang.
Bago lang to, sir. Last year lang.
Last
Malagyan ng ganyan. Kaso, simula nung ano, nagkanda baha na rito.
Oo, yung
Ah, nung una tuwang-tuwa kayo kasi kuha na, magi
Oo, safety na
Oo, akala
safe na.
kami.
Kasi tinaasan di ba, hindi nalalampas yung tubig.
na, oo. Oo, yung pala, tat
Yung Ondoy nga, hindi kami binaha dito.
Nung hindi, hindi.
tatlo po pala yung inano rito.
Saka yung ano, bagyo, dami ng bagyong naraan dito, hindi naman binabaha eh.
Inamin naman nila, sir, na uh, tinutok nila rito yung tatlong ano, kaya ganun kabilis bumaha.
Ah, tinutok dito yung daanan, daanan ng tubig.
Nanggaling doon sa taas.
So, ah, so yan yung drainage.
Oo. Oo, yan ang drainage. Tapos pag yan, papasok talaga yun doon kasi pa uma, tuma, lumaki na yung tubig eh.
Pinasok. Babalik sa mga bahay.
Babalik sa bahay.
Kabila lang, no?
Samantalang kahit gano'ng katagal ng bagyo noong dalawang dekada na kami dito, hindi kami binabaha ng malalim dito.
Tingnan mo yung
Tingnan niyo po yung iniwan nilang trabaho.
Nung simula lang ng ginawang riprap na to.
Ah, anong kan, ma'am?
Halo ho nila yan eh.
Anong, ma'am?
Halo, kumbaga yung, yung mixture nila, o tingnan nyo hanggang sa natuyo.
Pinabayaan po nila.
Di ba nakatiwang hanggang bumabaw.
tsaka yung ano, sir,
Pati dun po, din, din, kaya tumambak yung mga ano dito kasi kada ulan nakikita nyo ho, halo din nila. Yung kumbaga yung ano ng mixture na to, parang siguro kasi hindi maiwasan may nalalaglag or may sumusobra. Hindi natin maintindihan. Sa kanila ho yan eh.
doon yan galing sa ano.
Kasi may mga may mga debris pa dito, hindi kinukuha, oh.
Opo, yan. Kaya ito, ayan, halo na ho nila yan. Wala yan dati.
Hmm.
Di binuhusan kasi nila to.
Oh, tapos po, ang nangyari, yun.
Ang problema, wala din. Inaanod din.
Kada uulan, dito babagsak ang tubig. Ayan, hanggang sa bumabaw na ng bumabaw. Pero dati ho, nung wala pa to, pag kayo bumaba dyan, hanggang dito yan, malayo.
Ah.
Mm-mm.
Problema adobe.
Adobe yan, oh. Laki ng ano, kung tinanggal nila sana.
Ang laki ng tinae, no? Samantala itong luma, oh.
Oo.
Sa saan dito yung binago?
Ito yung ano, ito yung bago.
Ito itong bago.
Ay, yung bago tapos.
Ito yung luma.
Dapat tinanggal nila sana to.
Dati.
Ah, ito yung luma.
Sab oo.
Dapat hanggang dyan eh.
Ah, malaki pala, no? Ito yung lumang riprap.
Ito, sir.
Oo, ito yung luma.
Itong lumang riprap, kahit anong baha, hindi umaapaw dito sa amin ng malalim yun.
Hmm.
Ngayon, nung dinag- nilagyan nito, lumalim na hanggang baywang hanggang ano doon.
Siyempre kasi kumain ng espasyo pala, no?
Oo, lumiit na kasi yung ano eh.
Oh, laki oh.
Sinorkat ng ano.
Kailan ginawa to? Last year lang?
Oh, last year lang.
Last year lang yan, yung
Ramdam agad, no? Ramdam agad yung <laughs> epekto.
Grabe yung perwisyo ng baha dito sa amin.
ay, ang problema pa.
Nung ginagawa po to,
Ayon sa mga residente, noong bagyong Ondoy, hindi naman sila nakaranas nito ng matinding baha. Ngayon, nung kinonstruct itong retaining wall, tinaasan pa yung daanan ng tubig niyan. So, naging makipot. Parang lumiit yung daanan ng tubig eh. So, nung bagyo, last month lang, grabe, nakaranas sila dito ng uh, bagyo. In twenty years ng mga nakatira dito ng mga residente, ngayon lang sila nakakaranas ng ganito. Ano ang purpose nitong flood control project? Di ba dapat uh, kanyan maging effective yung flow ng tubig? Dito, baliktad. Parang nagsayang lang ng pera. So abangan nyo yung next part ito. Doon naman tayo sa kabilang side. Yung boundary, sa kabila, hindi binabaha. Dito sa kabila naman binabaha. So pansin mo yung mga ibang bahay dito, merong mga second floor, third floor. Yung mga lumikas sa evacuation area, yan yung mga maliliit lang na bahay. Tapos yung mga mababa yung elevation, sila yung mga apektado. So ito po yung daanan ng tubig ngayon, no? Mahaba pa pala itong ginawa ng retaining wall, no? Malaki din ang budget na gamit ito.